Good morning po sa lahat at for today's video mga kawander, i-update ko lang kayo dito sa ating mansyon. Ayan, tara, labas tayo. Let's go. Ayan. Uy!
Ang sarap ng kain namin din, dahil pagkain, papaya.
Ha? Wow! Uy!
Sino kumuha ng papaya?
Ako, Ate.
Ayun, hinog. Matamis pala.
Ah. Uy! Kami? Uy.
Sinawsaw ko nga sa suka eh.
Sino yun siya, Bi?
Hindi ko nga kilala, kambal.
Ah, yung kamba. Uy! Grabe. Oh, uy! Ang daming pagkain, Bi, ah! Oh, sana all.
Kaya nga. Sinipag na naman si Ate Banji magluto eh.
Naku, Bi. Ito na naman yung problema natin, di ba?
Parang nagagaya na siya kay Ate Inda.
Oo. Kasi, Bi, yung ref, madali, madali na naman maubos.
Puno.
Puno pa, kuya.
Ah, puno pa ba?
Pa?
Patingin nga yung ref natin. Ay, puno. Ay, marami pang laman. Marami pang laman, mga kawander, oh.
Pang 1 month yan, be.
Pang 1 month. Dito sa kabila. Uy, ang tigas. Ayun, dito sa kabila. Dito sa kabila wala na. Ito, apple na lang. Wala nang grips.
Matamis.
Ay, ito may grips pa konti. Ayan, may grips pang konti mga kawander. Ayan, siyempre mga kawander, ito pa. Ayan, meron tayo itong mga... Ano bang tawag ito, babe? The bar or fruit table? Ayun na to?
Fruit table na yan. Fruit bar.
Fruit bar. Ayan, kasi mga kawander, kita nyo naman yung itsura. Oh, ayan, oh. Oh, ayan. Oh, di ba?
Hindi na siya wine bar.
Oh, tapos dito may ilaw.
Fruit bar.
Ah, fruit.
Hindi mo na nailagay-lagay yung ilaw dyan, di.
Ayun nga.
Matagal na yan.
Ah, fruit bar siya mga kawander kasi meron siya saging. Ayun, mangga.
Ang dami pa natin mangga doon sa kwarto.
Ay, saan?
Sa gitna.
Ah, meron pala itong mga mangga mga kawander eh. Ito oh. Ito, Bi, oh. Tingin mo, hindi kaya kasama to sa ano? Nabasag yung kabila. Tingin ko hindi siguro kasi labas yan eh. Pero sana lang, hindi. Ay, ito mga kawander. Saan yung... Ay, ito! Ang daming mangga! Uy, may hinog na oh! Oh, di ba may mga hinog na mga kawaan? Ay, ito may sira. Sayang, may sira. Ito mga kawander, oh. Ang bango. Ang bango na niya. Ito. Mahinog na sila. Ay mga kawander, ibinta sana namin ito ng 20 isang kilo pero sabi ni Wonder Mami siya na lang bibili.
Ayan, sarap and yummy.
Hello po.
Hello, baby.
Mama, Mama.
Ah. Ano?
Hindi ako pinte.
Eh, hindi. Ito pala mga kawander, ito yung lagi kong ginagawa minsan. Minsan pero lagi. Ayan.
Hindi naman siguro kasama to.
Ha? Tingnan natin yung apoy. Uy. Kumulo na siya eh. Ito mga kawander, yung lagi kong ginagawa minsan. Ayan. Ang sarap ng amoy.
Huwag mo nang pakialaman.
Ang bango. Ayan, tara. Pakita ko sa'yo kung paano ko kukunin to. Kuha tayo ng baso. Ayan, baso. Tapos, huh? Ang ginagawa ko nito mga kawander, pag bagong init,
Ang tamis ng mangga boy, oh.
ay oo nga, fresh, ang fresh. Be, palagay nga muna ako ng ano, be, ng papabawas ko ng tubig. Pakita ko lang sa mga kawander natin to, yung iniinom ko. Ginagawa ko ito mga kawander, pag kumukulo pa siya, nilagay ko siya ng tubig para naman, para nagiging ano siya, nagiging, tawag nito, maligamgam. Ayan. Tapos syempre, yun na yung iinumin natin. Mapakla-pakla na masarap yung sa pakiramdam yung lasa mga kawander.
Inom nga din ako.
Ayan. Sa mga nagtatanong, wala kasi ako sa authority na mag, ano, baka mamaya. Try nyo na lang itong gawin. Ayan, try nyo na lang itong gawin. Dahon po ito ng biyabas at dahon ng guyabano.
Naman kayo.
Ayan, dahon ng biyabas at dahon ng guyabano. Try nyo po mga kawander. Ang ganyan lang kuha ng dahon ng biyabas at dahon ng guyabano. Tapos, yon, inumin nyo. Ang sarap sa pakiramdam, talagang nakakaginhawa tayo. Ayan. Okay. Ayun lang mga kawander, salamat po sa inyong panonood. At see you po sa aking next vlog. <laughs> Bye-bye!